Mommy. Mommy. Oh, Ang pindot Saan yung chan mo? Sa chan mo. Chan. Saan yung chan malaki? Ayun. Laki ng chan. Wala na. Wala na. Ah, wala na. Ayun. Ay, wala na. <laughs> wala na. Ayun. Ay, laki. Ayun. nào lát nào lá nào ai út ai lọc kê mà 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 mi mà mà Wala si mama, ada su mama. Mami. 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 mama.